So, ayan guys, mag-ano tayo ngayon for today's video. Magba-blush on ako. Kasi, para ano, titingnan ko kung kasi pag nilagyan daw yung dito, tatangos daw yung ilong. <laughs> Ayan. Ayan guys. May basher ako outside. <laughs> O, di ba? Tumangos na? Ayan na guys. May nabago ba? Parang wala. Parang walang nabago. <laughs> Ayusin ko rin guys yung aking kasusuhan. Naipit yung utong. Guys. Ay, dapat may blush on dito. Ayan. Ayan. Thank you guys. Thank you mga bishes. Mga bishes. Ayan ang mga kabishi ko. Parang tabingi ilong ko. Tabingi ba?
Ay, boy. Ano? Ano lang, ibabalik natin yung mga litrato dito.
Gandang tanghali mga kabishi.
Mga
Kabishi.
Kabishi.
Bakit bishi?
Bukulang na mga kabayo eh.
<laughs> Kain tayo ga, kabishi.
Bar, dapat babara mo yung CR doon.
Huwag ka maingay, kumakain tayo.
CR lang ang OA.
Sasampalin kita.
Bar. Babara mo CR doon.
No.
Oh, order. <laughs> Bar, magkamay ka na lang kasi nag-awak ka ng CR.
Ah!
<laughs>
Kadiri. Ano ba?
Ang arte mo, Akemi, parang di ka tumatae.
Ah! I don't like to talk about that.
Aalagaan pa naman kayo pag nakahiga ka na.
Wow.
Uhugasan ka na ng puwet.
Kadiri.
Na? Di ba? Bakit?
Okay, share ko na lang.
Bakit si share?
Paanong busy? Eh, wala na kaming pasok.
Sa next week.
Ay, April ba? Ah, March?
Parang di mahanghang.
Sa Monday nga.
Tanga, di Monday yun, Tuesday ata yun.
Sa Monday ka.
A-absent kami para sa'yo.
Lo, wala namang kwenta yung pupunta ako. Trabaho yun kasi mag-i-interview. Che, gusto mo ba?
Chusera.
Saan?
Sa Inferno. <laughs> Hindi, sa call center.
Hindi ko pinatut...
Non-voice. Hindi mo kailangan mag-English. Oh.
Type-type lang.
Yes.
Walang work from home.
Baka kasi ano, type-type lang yun.
Kami ito bukas na.
Di sarado.
Ano yun? Ano yun?
Ang dami niyang karne, di nagluto.
Kaya nga. Ayun yung Coke mas malamig pa yung nasa ref mo.
Ay, akin na muna yan.
Alin?
Tira-tira to eh.
Che, mapasok ka, Che.
Ano naman, ang arte mo naman, Kem?
Nangangati ako magtira-tira.
Napinood ko yung video niya ni Paul na napipilitan,
Gusto mo talaga ng tira-tira, ha?
napipilitan na mag-I love you sa'yo eh.
Nino?
Si Paul.
May video ba kami ni Paul?
Oo.
Paano? Paano mo nalaman?
Saan?
Nagtatawagan kayo.
Kain ka pa, boy. Paano?
Ah.
Sabi niya, I love you. Sabi niya, I love you ka naman. <laughs>
Sabi nino. Ay, ang taray. Siya lang ang...
Sabi, I love you. <laughs> Ayaw ni Paul.
Oh?
Sabi niya, I love you ka naman. <laughs>
Nabudol na naman ako niya nung isang gabi.
Okay lang. Sanay na ako.
Wala pang baso to? Ito, so.
Share tayo, oh.
So ayan, kabishi.
Ang linaw naman, ano, against the light.
<laughs> Ang ginawa is the light.
Ang liwanag, parang kukunin na ako, oh. Kaya magjowa, sabihin mo magjowa na naman yan.
Ah, maganda sa isa. Ah, di ba kabishi? Hala, ang taba ng mukha ko.
Sabihin mo nakapula, crush ko yung naka-jacket.
Ah, I love it. Akala ko yung nakapula yung nakatalikod. Ayan o, nakaitim ang gwapo oh. Hi!
Pag lumingon siya, sa'yo siya.
Hi! Yung nakaitim mo, bisi-bisihan. Hi! Hi, Pogi!
Pero ang tagal naman <laughs>
Ay, tumingin siya! Ang gwapo oh.
Gwapo din ang hanap.
Oo. Yun lang, parang nga. Tingnan mo guys, ay, tingnan mo mukhang nagga-grinder siya. Ang gwapo pa naman niya oh. Kaya lang mukhang nagga-grinder.
<laughs>
Hi! Hi, nakaitim! Ay, tumingin yung nakaitim. Ang gwapo.
Oh, si nanay nag-aalam sa simbahan, ang sama ng tingin sa akin.
Sabi siguro, saan ba galing itong buntot ko yung
<laughs> Sasabihin ko talaga sa kanya, Nay, naka-uniform ka pa.
Diyos ko. Guys, ayan oh.
Hindi mo halo-halo yata. Hinukay pa sa ilalim ng lupa. Ha? And Debbie, babae nakaputi rin, oh. Ganda-ganda sa sarili niya, ganun siya. <laughs>
Ano ba? Diyos ko Lord, bakit? <laughs> Ah.
Itatapon ko to. Ang tagal tumulo.
Mga kabishi, ayan. Mamaya ulit.
Saan?
Hi, kabishi. May gwapo dun, oh, nakaitim. Tawagin ko nga kung mamamansin. Hi, nakaitim. Hello, hi. Ay, suplado. Ay, mamansin. Hi, nakaitim. Ay, ayaw talaga mamansin.
Binibidyohan ka ni ate, oh. Dali, tignan mo, ayan.
Binibidyo ako? Gumanon ka.
Ikaw na muna. Well, tatapos na tuloy. Wala na.
Ina, ina. Ina, ina.
Nakaitim. Ay, nakaputi.
Tumawa yung nakaputi. Saan ba ako nagkamali? Hindi ko maintindihan. Kung sino pa nagmamahal, siya ba? Hindi naman ang bata.
Mature na. Mature na. Pero yung mukha niya mature na.
1-9 po.